Atin pong inaanyayahan ang lahat na tumahimik bilang pagbibigay galang sa ating Diyos na lumikha. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang panalangin po. Panginoon, maraming maraming salamat po sa araw na ito, sa paggabay po sa amin. Sana po ngayong araw ay patuloy po ninyong gabayan ang buong pamahalaang lokal sa pangunguna po ng ating butihing punong lungsod, Mayor Vicente Amante, sa atin pong Vice Mayor Justin Colagot, sa lahat po ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, maging ang lahat ng kawani ng pamahalaang lokal. Pinagpapasalamat po namin na sa araw-araw ay patuloy po ang inyong paggabay sa amin para po kami po ay makapagsilbihan sa mga mamamayan ng lungsod ng San Pablo. Sana po ay patuloy po ang inyong pagbibigay ng maraming paggabay at blessings po sa lungsod ng San Pablo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Itaas po natin ang ating kanang kamay sa panunumpa. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na ipinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Muli po natin itaas ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng Lingkod Bayan. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang pinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay makapaglingkuran ko ng buong kahusayan ng sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain na matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality Policy. We, the City Government of San Pablo, the City of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
At siyempre, aming kinikilala po ang ating pong mga konsehal na narito sa Bulwagan, kay Konsehal Buhay Espiritu, Konsehal Jel Martin Adriano, Konsehal Richard Pavico, Konsehala Carmela Acevedo, Konsehala Shaira Medina, Konsehal Cesarito Tixon, Konsehal Lou Vincent Amante, happy birthday. Birthday nung linggo. Konsehal <laughs> Christian Jor Amante at si Konsehal Francis Calatrava. Yan. At anunsyo, siyempre, ito ang unang araw ng SGLG. Yan, kaya nakaantabay sa mga evaluation na gagawin ngayong araw na ito. At ang meron pa bang ibang anunsyo mula sa iba't ibang tanggapan? Wala, katatapos lang nung sa POPCOM. Tayong lahat, happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ang tagubili ng minamahal ng ating punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama si Vice Mayor Justin Colago at ang bumubuo ng sanggunian, ang ating pong punong administrador Larry S. Amante. Serbisyong may ngiti! Oo, malakas din naman para nakapagkape. At sa lungsod ng San Pablo! Magandang umaga at maraming salamat po.